Hello guys, good morning. Ganda ng view guys, no? Malamig dito guys. Kain tayo. Eh, aso ko. Kain mga idol. Kumain na ba kayo? Hmm. Kanin. Merong pansit canton. Merong itlog, no? Hmm. <coughs> Pinapitas akong sili. Okay. <coughs> Kain tayo guys. Kumain na ba kayo, mga idol? Good morning, good morning. Maaga pa lang, malinsangan na, no? Yung panahon ngayon, init. Grabe. Yan. Good morning. Hmm. May pagkain ko guys, oh. Nakapitas pa ako ng sili. Oh. Kanin. May itlog. May pansit canton. Mm, sarap.
Good morning. Kain na po kayo. Sarap dito guys, sa likod. Malamig, no? Para malakas ako manahi, no? Kailangan mag-almusal. Sarap mga idol. Nga pala nga idol, no? Sikat na sikat na si Diwata, no? Pares, Pares Overload Diwata, no? Napapanood nyo ba yon mga idol? Ang galing niya, no? Sikat na sikat na siya. Tapos, ang dami niya, ano, naipupundar, no? Marami siya naipupundar na mga gamit, no? May sasakyan na siya. Para sa mga basher niya, huwag niyo namang, ano, i-bash ng i-bash siya, no? Diwata, no? Kasi nagsumikap yung tao, eh, no?
Tingnan mo naman, no? Ang ganda na ng buhay ni Diwata, no? Dami niyang ano, dami niyang customer, no? Yung pares niya, yung overload, no? Yung kanyang karinderya, no? Daming kumakain. Yan. So yan lang guys. Sana magustuhan nyo ang video ko na to. Ayan. Shout out sa iyo, uh, Idol Diwata, no? Ang galing mo. Yan. Maraming salamat sa panonood. Sana makakain ako minsan dyan sa iyong paresan, no? Bye-bye.